Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Masarap at mga abot kayang lutong bahay ang tampok sa karinderya ng M T D beneficiary mula sa Zamboanga City. Narito ang ulat ni Jera Gomez.
Dito sa Governor Alvarez sa Barangay Camino Nuevo sa lungsod ng Zamboanga, matatagpuan ang karinderya ni Rosemary. Kwento ni Rosemary, napamahal sa kanya ang pagluluto dahil sa kanyang mga magulang.
Yung karinderya magte thirty years, almost thirty years. Yung karinderya kasi parang business na talaga ng pamilya ng side ng tatay ko. Then etong negosyo, dati sa parents ko 'to. Tapos ngayon, parang binigay na nila sa akin kasi for ano ba, yung ako nang mag-manage, pero yung tatay ko pa rin yung nagluluto. Sa kinalakihan ko na, yung parang dito na talaga kami talagang dati pa. Maglakad yung parents ko, kami na ang magbantay. Dati kahit ano pa yung sa parents ko pa 'to, talagang dito na talaga kami kasi wala kaming katulong, parang after school dito na.
Saad niya, di bababa sa sampu hanggang labing dalawang putahe ang kanilang niluluto mula Lunes hanggang Sabado. twenty pesos hanggang forty-five pesos naman ang bentahan ng kanilang ulam.
Mostly talaga gulay, tapos opo. Mostly mga students, meron din workers. Actually, mga pag ano kasi, lunchtime yung pinaka-busy. After nun, may matitira pero hindi na ganong, gan, ganun karami talaga. Pero minsan din talaga, lunchtime, wala na.
Si Rosemary ay kabilang sa mga kwalipikadong individual na pinagkalooban ng fifteen thousand pesos sa livelihood grant ng O V P sa ilalim ng Magnegosyo Ta ‘Day Program.
Dagdag puhunan, kaya ang laking tulong talaga ng O V P. Kasi hindi lahat nabibigyan, di ba? Kaya malaking tulong talaga yung binigay sa akin ng O V P. Bigas, soft drinks, yung mga ano kasi, yung pang daily kasi, hindi ko na nilagay doon sa resibo kasi total na nasustain ko naman din yung pang araw-araw. Yung mas-stock ko lang siya kana yung hindi siya ma-, masisira, yun talaga yung binili ko.
Sa datos mula sa O V P Western Mindanao Satellite Office, umabot sa labing pito ng mga individual ang naging benepisyaryo ng Magnegosyo Ta ‘Day Program sa unang limang buwan pa lang ngayong taon.
Nagpaabot naman ng mensahe ang marami sa ating mga kababayan para sa O V P at kay Inday Sara Duterte.
Maraming salamat po, Ma'am Sara. Malaking tulong talaga yung ibinigay niyo sa amin na ano, na pangkabuhayan at sana marami pa kayong taong matulungan, hindi lang kami kundi sa buong Pilipinas. Mahal na mahal namin kayo, Ma'am Sara.
Para kay Ma'am Sara po, maraming maraming salamat po sa tulong na ibinigay niya sa aking munting kabuhayan, pati sa aking pamilya. Sana po marami pa kayong matulungan kagaya ko.
Ako dako kay kog pasalamat nimo, Vice President, nga imo kong na ni-approve ang imong ang among gi-applyan nga livelihood. Uh, sukad-sukad karon pa gyud mi nakatilaw anang livelihood. Kung dili ikaw nahimong presidente, siguro dili mi mahimong adi mi katilaw anang imong mga programa.
Ma'am Inday Sara, maraming salamat sa tulong mo. Hindi man lahat nabibigyan pero napi- isa ako sa napili at nagpapasalamat talaga ako.
Mula rito sa Zamboanga City, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.